Yan, welcome back po ulit sa aking channel. So, ito yung mga nakaraan na hindi ko na na-video. Ito yung nilinis kong bubong. Tapos, ayan o. Nakikita nyo yung half na yan. Yung half na, ara, na wala siyang bubong. Yung half na ka bubong. So, ito, ayan. Yung mga nilinis ko nung nakaraan, pinutulan ko na. Ayan, hindi ko na video. Ayan. Tapos nilagay ko sila dyan sa bubong bago umulan nung nakaraan. So, na-safe sila dyan. Hindi sila mga lalusaw. Ayan. Tingnan nyo. Nasa bubong sila. Nung nakaraan, nakausog yan dito sa may walang bubong. So, ayan na sila ngayon. So, ngayon, ito, ayan. Ito yung hindi ko naputulan. Umulan na agad. So, ito ngayon yung puputulan ko. Ayan, ang hahaba na niya, no. Pag umuulan na, uulan na siya kasi wala namang ganong bubong dyan sa gilid. So, ayan yung mga puputulin ko ngayon. Tapos ito, siguro, dahil hindi ko siya mapuputol agad-agad ngayon, ito, sa susunod na araw. Tingnan nyo, pakita ko lang kasi, tingnan nyo, oh. Nagsipaglago na talaga sila dito. Ayan, ang dami. Ayan, ang kakapal na naman. Kailangan na siyang putulin. Tapos yan. Tapos sa taas may hoya doon. Yung isang paso. Ayan, yan ang hoya. Tapos ayan oh, meron siyang bulaklak. Ang bango-bango niyan pag gabi. Pag magsasarado ko ng bintana, ang bango niya. Yan. Ito yung mga bugis. Yan. Yan, nakikita niyo may mga yellow. Tapos yan, green na green na yan. Yan, ang haba na. Ang bilis niya humaba. Ano yan? Wahid Alicia yan eh. Ayan oh. Ang kapal na. Dapat na silang putulin. Ito yung aking mga variegated. Yan. Yan. Tapos itong aking Orange Wonder na kawawa. Tingnan nyo, nauulanan kasi yan dito. Ayan yung nakalbo yung gilid niya. Yan. Tapos tingnan nyo, merong mga bulok-bulok na dahon dyan dahil yan sa ulan. So may mga variety naman na kapag naulanan hindi ganong nabubulok. Pero itong mga ganito nabubulok talaga. Tapos ayan, meron akong tinago dyan. Ayan o. Kasi nakalbo talaga siya. Ayan, nagdadahon na naman. Kawawa sa ulan. Tinago ko siya dyan sa gilid. Tapos itong aking anthurium. Akala ko yan dahon. Bulaklak siguro to. Kasi iba yung kulay niya, o, diba? Ayan, nagbulaklak din siya. Akala ko bakla din tong anthurium kong to. Ayan. <laughs> Sa wakas nagkaroon din siya ng flower. Yan. Yan yung ating mga bugis pagtapos ng ulan. Yan, ito nababad talaga, kawawa. Ayan, ito pa oh. At ito pa yung iba, yung nasa gilid naman, sa harapan. Ayan, oh, medyo may bubong lang yan ng konti. Pero ang lago nila, oh. Kailangan ko na rin i-trim. Ayan. Nandito sila sa harap ng bahay. Ayan, medyo inurong ko lang ng gilid para medyo nakasilong sila. At ayan na nga. Putulin na nga natin to. Ayan. Yung una kong pinutol na yan ay twenty-one J. Hindi ko alam kung pink or peach. Basta twenty-one J siya. Pag nagbulaklak yan, alam ko na kung peach o pink yan. Yan. Putulin lang. Tingnan nyo ang haba na, oh. Ayan. Dapat silang putulin. Kung nakikita nyo dun banda sa taas, konti lang yung bubong na nakaano dyan. Kaya pag umulan talaga, matatamaan talaga sila ng ulan dyan. Ayan. Tas ito, ito pa. Ito yung powder stripe. Ayan. Ang hahaba na din. Hindi kaya naputol nung nakaraan kasi namumulaklak siya. Nang hinayang akong putulin. Kaya humaba siya ng ganyan. Kasi ganda-ganda ako sa bulaklak niya. Parang baby pink. Ang ganda ng pagka-pink niya. Light, light pink. Iba yung kulay niya. Ang ganda ng pagka-pink niya. Baby pink. Basta iba yung pagka-pink niya. Ang ganda. Tapos ito, ayan, naputol ko na. Dito naman tayo sa kabila. Ito. <coughs> Ito yung Mona Lisa yellow. Ayan. Mahaba na rin kasi nagbubulaklak din to na nakaraan. Kaya putulin ko na lang. Ayan. So, yan. Pinutol na natin siya.
Ang ganda ng kulay nito, matingkad yung pagkadilaw niya. So, meron akong Mona Lisa pink, red, and peach. Ay, yung mga kulay nila na meron ako dito. Hindi ko lang alam kung meron pang ibang kulay. Ayan ang haba nun. Ayan, yan pa, meron pa. Ayan. Pati yung talbos, tanggalin natin. Tapos itong kabila, itong kabila ay chili yellow. Ah, chili yellow, no. Chili pink. Chili pink. Chili pink yan. Ayan. Tatanggalin din natin yung mga sanga niya. Ayan. Para sabay-sabay siyang tumubo. Ayan. Putulin na rin natin to. Ayan. So, ayan na sila. Mga nakalbo na. Ayan. Ah, diba? Ayan. Pakita ko naman sa inyo dito sa labas. Sa katapat na lote ito. Ayan. Tinaniman namin ng mga bugis. Tusok-tusok lang yan. Pagkaputol, tinusok namin. So, ayan na oh. Ayan, nagkadahon na sila. So, bali tatlong varieties yan. Isang Mahara Fuchsia, isang lime white, at isang parang neon pink yung bulaklak niya. Hindi ko alam kung anong variety kasi mga lost I D yan ang nabili ko. Na itinusok lang din namin dun sa harapan. Tumubo naman siya. Matibay siya sa ulan. Hindi siya ganong nabubulok yung dahon niya kahit sobrang lakas ng ulan. So, ayan. Kaya maganda siyang ipangbakod. Ayan. Mukhang buhay naman silang lahat. May mga usbong. Ayan. Itong isa parang patay. Pero mas marami ang nabuhay. Ayan. No? May mga dahon. May mga sign of life na sila. Lalo naman ito, bongga. O, di ba? Bonggang-bongga yung dahon niya. Ang ganda siguro ng pwesto niya dyan. O, di ba? At dito naman sa kabilang side, ayan. Parehas lang din ng varieties. Tatlong varieties din. Tinusok namin. So, ayan. Yung iba hindi nabuhay. Ayan, o. Kasi dinadapuan ng mga ibon.
Nagagalaw kaya hindi nagtuloy yung pag-ugat niya siguro dyan. At ito, pakita ko sa inyo yung pipino na. Ayan na yung pipino. Ang lago-lago na. So, yung ginagawa dyan, pinupruning para daw matuloy yung mga bulaklak. Maging, uh, maging bunga. So, tatanggalan siya dyan ng ibang mga sanga tsaka mga dahon para ang concentration niya ay doon sa bulaklak. Wala masyadong kaagaw sa sustansya para mabuo yung bunga niya. So, ang taas na niya, oh, bilis lang. Yan. Yan ay pipino. Ang bilis lang pala magpatubo ng pipino. Halos isang buwan lang. Pagkat angat niya, ayan na, nagbubulaklak na siya. Susunod yan, bunga na yan. Susunod na video ko, mga bunga na niya, bunga na ng pipino yung papakita ko sa inyo. So, pakita ko muna yung bulaklak. Ayan, nasa loob. So, yung mga dilaw na yan, yan yung mga bulaklak na ating pipino na tinanim. Tanggalan lang siya na, ayan, no, nakita niyo yung mga sanga na yan. Yan, para magtuloy siya. Tapos, dito, tingnan natin yung mga saluyot. Tingnan niyo, sobrang lakas ng hangin ng bagyo. Ayan, natumba yung sili. Ayan, napakadami pa naman yung bunga. Ayan, o. So, tutukuran lang yan para tumayo siya ulit. Ayan, nandun yung mga talbos ng kamote, tsaka yung iba pang pipino na tinanim. So, ayan. Tapos meron dito tayong yung kamatis na pinapatubo. So, yan lang muna sa ngayon. Till next video. Bye-bye muna. Ingat po ang lahat. Thanks for watching.